Hello guys! Ayan guys, sa sobrang dami po ng mangga ngayon dito sa Batangas. Tambak po ang mga hinog, murang-mura na ngayon. Naglalaglagan na lang sa puno. Kaya ayan guys, naisipan kong gumawa ng palamig. Palamig na yari sa manggang hinog. Ayan guys, kinayod ko siya. Ayan. Kinayod ko. Tapos, lalagyan ko lang siya guys ng gatas na malapot. Condense. Ayan. Aking bubuhusan ng condense guys. Para masarap-sarap naman ang aking palamig na mango. Bago ko siya lagyan ng yelo guys. Ayan. Para siyang ice cream. Kulang na lang Nestle cream. Pero lalagyan ko siya ng yelo at kaunting tubig. Ayan siya guys. Ang mukhang masarap talaga guys kasi ang dami kong nilalagay na gatas para hindi na ako maglagay ng asukal. Tapos yelo na lang, papatungan ko na lang yan ng yelo guys. Oh, ayan, diba? Ang sarap. Yum, yum, yum. Ayan lamang po guys for today's videos. Thank you for watching po. Juliet Ignacio, Team Mama Senia. Please like and subscribe. Ayan, bye-bye. Thank you, thank you. Bye.